Oh. Pang Christmas na agad, oh. Pala. Grabe, no? Ano pa lang, ah. October pa lang, oh. Actually,
Ganda to.
second week ng September. Ano yan?
Meron na siyang ganyan, eh. Tsaka may
Yeah, second week ng September, lumabas na itong mga to, eh. Oh. Labasa na sila. Yan ang mga presyo. Ito mapayat na matangkad. Ito yung pinakamatangkad. Ilang feet to? twelve feet.
ganda, no?
Yeah.
Ang laki, oh.
seven, nine, twelve feet eh. Hanggang saan ako dito?
Bagay sa atin yan, ah.
Hanggang saan ako? Hmm, lagpas oh.
Bagay sa atin. <laughs> Ang taas.
Hindi na.
Hanggang sa ceiling na natin yan, ah.
Agbo yeah, abot ceiling yan.
Style mo ba?
Ito, nine feet lang. Yeah, five ninety-eight.
Eh, mahal.
Malaki na rin. Mahal pa rin. Ba yan?
Hindi ba ganito yung sa atin? Ayan, parang ganun.
Bakit ito ka? Bakit ito kasing tangkad pero three twenty-eight lang?
Ah, parang ganito yung nandun, three hundred.
Malamang kulang sa mahinang klase o
Ganito yung sa atin. Huh? Ito, oh, parang totoo.
hmm.
No?
Parang totoo, no? Yung isa talaga ron, grabe yun, no?
four hundred.
twelve feet to. Sa bahay mo lalagay. Kunin mo na. Kunin mo na.
Magkano yan? seven hundred lang.
seven ninety-eight. Pero, oh, yun. Pero alam nyo, hindi mo na ano to eh, hindi pa masyadong, hindi pa masyadong ginagalaw to eh, or binibili. Bakit gano'n? Nag-blink. Hindi, hindi pa masyadong, wala pa masyado yung attention dito. Alam nyo kung nasaan? Sa Pinas? Diyan! Nandito. Kasi mag-aano pa lang dito.
Bili ka ng ganito.
Um, ito ang totoo. Mag- mag-Halloween pa lang. November first. Pero grabe rin presyo na ito mga to.
Dollar.
Ito, ito lang si ano eh. two thirty-nine na eh. Si, sino ba to? Freddy Krueger ba to? Ito yung malaki. Ito grabe.
three forty-eight. Pang laki niya, no? Lalagay mo sa labas? Ganito lang kaliliit, pwede na. Ito, hindi gumagalaw. Pero pagka makita mo to sa madilim, no? Pagbungad mo, paktay ka dito. six seventy-nine. Ito, mga simple lang. Ito pwede. fifty-nine. Pwede ito sin ah, baterya. Mga inflatable nandun sa taas. Ito mga to. Magkano to? fifty-nine. Ah, may ilaw lang siya. Ito pwedeng steady. Ito, oh, para hindi na magbubutas ng ano, ng pumpkins. Ano yung ilaw sa loob? Okay. Hmm. Parang gusto ko mag-set up ah. Itong hindi pa kami masyado. Nagsiset up lang yung bumibili ng pumpkins tapos bubutasan, parang ganito. Lalagyan na ng kandila. Pero yung ganito na tatagal ng three weeks before the date ng ano, Halloween, hindi. twenty-four, thirty-two. Ay, may mga nakasale ah. Ito mga to, parang gusto ko bumili ah, mami ah.
Saan mo lalagay?
Eh, sa pintuan. Kahit yung umiilaw lang. Eh, ito oh. Ay, ganyan. two forty-nine.
Go ahead and run. Just know that I am always here.
Sino to?
Wala nang pumupunta sa atin.
Ah. Ha?
Walang pumupunta sa atin.
Pero pag maglagay ka niyan, kahit ganito lang oh. Isip-isip muna. Kung makonvince, ito ang maganda. Laki. Pag-isipan muna namin Kapinas ha. Lalaki niya no. Oh, ooh, ooh. Dito, lipat naman tayo dito. Ito yung mga pang Christmas din. Halos pinagsabay na nila. Ayun no. Yung mga...
Kailangan lang ano mo.
Oo. Oh, see? Dito na may mga lights naman. Lights. Christmas lights. Oh. But for now, yung ano muna. Sa Halloween to. Ano, pag-iisipan ko kung mag-set up o hindi. Pero once na nag-set up ka kasi ng ganyan, pang Halloween sa, sa bahay dito, Kapinas, kailangan may nakaready ka ng mga candies pagdating nung November one. Kasi may kakatok, may kakatok. Pang trick or treat. Saan ito nagpuntang isa? Oh, mamaya na, dito muna ako. Pag-iisipan ko muna kung bibili ba ako o hindi. Wala, hindi natuloy yung planong ano, uh, pagbili nung pang Halloween. Ito nabili namin. Hulaan nyo kung ano yan. Sticker. Hindi nakapag-isip eh. Kung hindi nakapag-desisyon pala. Kung bibili o hindi. Lalagay namin sa... Mamaya, tignan nyo na lang ha. Kung saan namin lalagay ito. Drive muna, driving kami, driving. Mami, pakihawak. Ganda nga pala ng panahon ngayon.
Oo nga eh. Tapos nag naka jacket, sweater ako. Jumper.
Ayun o. Ganda ng panahon, no?
Saan ka bibili?
Anong weather? Bukas yung bintana namin. Bukas. Kasi maganda ang panahon. Ah, drive muna ako, Kapinas.
Uy, dapat.
Mahirap na. Baka mapicturean tayo ng Lespo. Naunahan tuloy tayo ni, ano, ni Karen, no? Yan, dito natin nilalagay, Kapinas, sa mailbox. Lagyan natin ng numero. Although may numero na ron. May numero na rin dun sa entrance namin. Itong mailbox, lalagyan pa rin natin para sa ano, yung mga nagdi-deliver. DoorDash, uh, Amazon, U P S, kung ano-ano pa. Kaya mga ganyan, no? Para mas mabilis nilang ano, mabilis na at nakakasiguro pa sila. Kita nyo ba? Yan, lagyan natin. Buo pala to, mami. Mami, buo pala?
Ha? Anong buo? Buo?
Oo.
O, akala ko matatanggal.
Akala ko na. Okay lang buuin mo?
Pangit. Is it? No.
Mag-gas muna ako. Meron pala kaming gagawin. Kasi buo siya eh. Dap, ang expect namin yung ano na, cut out na siya. Numero lang. Ngayon, gagawin ko, maggagas tayo, magkakarga tayo. Dahil bukas pasukan na naman. Eh pasok na pala sa trabaho. At uh, para dire-diretso na, hindi na mamumblema. Hindi nakakaba-kaba. Ayun yung ano natin, no? Gas natin, no? thirty miles na lang ang pwedeng itakbo. So let's see kung gaano itong linggong to dito, Kapinas, ano, ah, sobrang taas ng per gallon ng mga yan, gasolina, gasolina, ah, diesel, sobra. Nasa Magkano ba siya? Uh, seventy something eh. Parang five, five dollars seventy something. Tingnan natin ha. Ha? Yan. Ganyan yung ayos na.
Dapat pala nag-clip ako ng puti.
Hindi na.
Dapat talaga eh.
Dapat eh.
Pwede na yan. Kaysa ano.
Pwede na yan kaysa wala.
Kaysa Kawal. Dikit mo ng sobra. Ganda sana ang ano.
Ay, may kung saan lang itim. Ayan.
Kuha ko ng basahan.
Yung balak mong metal kanina.
Ay no. Ayun. Yun lang. Doon nakarating yung ano. Yung pinunta namin kanina sa Lowe's. Parang hindi matutuloy yung plano na ano. Yung mga ideyang pang design ng Halloween.
One week later.
Yun. Hindi nga kaming natuloy bumili doon sa store. After a week, hindi pa rin ako maka, makaget over. Umorder na lang online. Ito yung mga, ito yung naging setup ng yung pang Halloween namin. May lapida, lapida. May lapida doon. Tapos ito, ah, uh, meron siya mga nakasabit, isa ron, bali dalawa. Tapos ito yung papasok naman sa pintuan na namin, tatlo, apat, <laughs> lima, anim. Tapos ito yung pinakamalaki. Ano ba to? Uh, pinatay ko muna. Nagsasalita to eh. Salita ka nga ba? Andito switch sa likod. Pag na-touch siya. Tapos ito, Ito naman, umiilaw ang mata nito. Isi-switch on mo lang din siya sa likuran niya. Pinatay ko muna kasi gabi naman. Yeah. Pagkagabi maganda yan. Pulang-pulang ang mata niyan. Nakailaw. Tapos, itong ilaw namin na to, pinalitan ko ng purple. Purple yan. Sa gabi purple. Alam mo yung pang Halloween na uh, kulay. Yan. Sa harap may tatlo. Pagpasok dito at bukas yung purple light. Ah, maganda yan pag madilim. So hindi nakaget over, itinuloy pa rin. Ang kailangan na lang naming uh, i...
Umuulan pa rin.
Oo, maambon. Ang kailangan na lang naming uh, ano ba sinabi ko? Maambon. Kasi yung panahon ngayon maliwanag, pero maambon yan. Ambon lang. Patak-patak, patak-patak. Nasa na ba? Ano, ano naman sasabihin ko? Ano naman sasabihin ko? <laughs> Kalimutan ko. Halika na, sakay na kayo. Malilimutin talaga ako, no?
Kailangan na lang ng
Ah, uh, ayun, kailangan na lang ng ano, ng candy. Not necessary naman, pero kailangan merong reserba. Kasi kapag uh, may ganitong setup, pagdating ng November one at makita ng mga magti-trick or treat, ah, uh, pwede silang huminto eh sa bahay, tapos kakatok. Trick or treat. So maganda merong maiaabot kahit papano. Siyempre puro ano lang, puro treat lang, treat. Wala kaming trick na alam eh. So puro candy. I-turn off ko muna to. Para di masayang yung battery. Ito sa likod yan. Yan. Alright. So paano ka Pinas? Lala, lalabas na kami. Meron na kaming bibilin na wala pa sa plano. Kung pag nakarating na kami ron, doon na lang mag-iisip eh. Kasi ano ngayon, linggo dito. So, basta makalabas lang. Kung ano-ano, hindi naman gagastos. Mag-window shopping lang. Sa ganitong klase ng panahon. So hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong walang sawang nanonood. Noypi Abroad po mula dito sa South San Francisco, California. Bye-bye.